Puspusan ang pagpapagaling ni Samantha Catantan sa kanyang knee injury para isang daang porsyento siyang handa sa pagsabak sa Paris Olympics. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Naging matagumpay ang kampanya ni top Filipina fencer Samantha Catantan sa Asia Oceania Zonal Qualifying Tournament na ginanap noong Sabado sa Fujairah, United Arab Emirates. Pinangunahan ni Catantan ang senior individual women's foil ng kanyang talunin si Sofia Octavia ng Kazakhstan fifteen to fourteen upang maibulsa ang gintong medalya at ang natitirang pwesto para sa Paris Olympics. Pero bago ang panalong ito, hindi naging madali ang pinagdaanan ni Catantan na ininda pa ang isang knee injury sa kalagitnaan ng kanyang final match. Sa kabila nito, matapang na tinapos ni Catantan ang laro at natusok ang winning point upang manaig kontra kay Octavia. Magugunita na walong buwan nagpagaling si Catantan sa natamo niyang A C L injury noong thirty-second Southeast Asian Games at nitong Pebrero lamang siya muling nakapaglaro ng fencing. Kaya ayon kay Catantan, doble ingat pa rin siya at patuloy ang kanyang recovery upang manumbalik ang kanyang dating laro.
Actually, hindi pa po kasi po I still have to wear po my knee brace po while fencing. So I'm not considering po as one hundred percent kasi po hindi pa rin po same yung confidence ko gumalaw eh. And hindi pa rin po same yung explosiveness kasi ang maaga po ako nag-start mag-fencing po, bumalik. Hindi po masyadong safe na uh, maaga po ako masyadong nag-start mag-fencing. So for safety po, talaga naka-brace pa rin po ako for now po na every time po na magko-compete ako.
Nagpasalamat din si Catantan sa mga taong walang sawang sumuporta sa kanya para magawa niyang makabalik sa fencing at makamit ang pangarap niyang magkwalipika sa Paris Olympics.
Siguro po yung biggest motivation ko po this year and of course po yung, yung pagmamahal ko po talaga sa sports na fencing. And of course po yung family ko po, yung friends ko po, and yung mga teammates po and coaches po na talagang sumusuporta po sa akin. Talaga pong um, ang lakas po ng support system ko and um, sobrang blessed po talaga ako to have that kind of support system na hindi po talaga ako at binitawan at sinuportahan po ako hanggang dulo.
Samantala, ibinahagi naman ni Philippine Fencing Association Program Development Advisor Roland Canlas na matapos ang Olympic qualifiers, isang training camp ang ilalatag para kay Catantan. Bukod dito, sasabak din siya sa ilan pang mga kompetisyon kabilang na ang Asian Fencing Championship sa Kuwait ngayong Hunyo.
Ay, yung plan is uh, prepare to camp. Mag, maglalag, magkakaroon, mag, mabibigyan namin siya ng camp before pumunta sa Olympics. Pero before that, uh, may mga competition muna siyang sasalihan. May remaining na competitions pa. Tapos training camp na.
Si Catantan ang ikalabindalawang atleta na bahagi ng delegado ng Pilipinas sa Paris Olympics at unang Filipino fencer na sasabak sa Olimpiada matapos ang higit tatlong dekada. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.